Hey, okay, maingay dyan, no? Okay, ginagawa dito. Ayan. Ahit muna tayo mga idol, wala muna tayong gupit, no? Sa mga hindi nakakaalam, bukod sa paggugupit, eh marunong tayo mag-ahit ng kilay ng mga babae. Ayan, no? Sample, no? Ayan. Ito ay bali aking pamangkin. Inaanak ko sa kasal. Ayan. Basta ako'y nauwi na San Mateo, ako'y kanilang inaabangan. Ayan, kanyang anak, oh. <laughs> Macho, di ba? Basta ako'y nauwi na San Mateo, inaabangan nila ako kasi alam na nila ang gagawin. Magpapaahit sila ng kilay. Kilay is life. Yan, talagang pag nalaman nilang umuwi ako, nakaabang na talaga sila sa akin dahil siyempre, bihira naman tayo makauwi sa Mateo. Kaya basta pag nauwi ako, inahitan ko sila para naman gumanda yung kanilang pakiramdam sa kanilang mga sarili. Diba? Sa mga tumaas ang kanilang self-confidence. Yan! <laughs> Alright, ah. Alright mga idol, uh, next tayo. Ito naman, kanyang hipag nung pamangkin kong isa. Bali, ito ay asawa ng kanyang kuya. Ha? Ito naman ay first time din natin naahitan kasi nung mga nakaraan, hindi ko siya naahitan. Bali, itong ginagamit na pang-ahit ay sa kanya. Siya po may-ari. Tapos tinignan ko yung pang-ahit niya, hindi ganun kaganda yung pang-ahit niya dahil yung pang-ahit niya ay parang lagaring bakal. Merong mga ngipin-ngipin kaya medyo nahirapan tayo. And then, ito nga pala, shout out kay Cap Jojo Mislang. Gamit natin yung kanyang gunting na binigay sa akin yung araw na yan. Ha? Kasi galing ako ng deliver ng suka nung araw na yan, no? Sa iba't ibang lugar, sa Makati, Marikina, Montalban, Quezon City at San Mateo Rizal. Ayan. Alright, uh, salamat sa mga order. Hanggang sa susunod, no? So, bali dito, medyo natatagalan tayo mag-ahit. Gawa nga nang hindi masyadong maganda yung ahit na ginagamit natin dahil may mga ngipin siya na para siyang lagaring bakal, no? At uh, kaya medyo struggle ng konti. Ito naman yung kapatid ng pangalawa natin inahitan. Siya ay nagtataka, nagdududa kung marunong ba talaga ako dahil nga lalaki daw yun. Sabi niya, marunong ba talaga mag-ahit yan? Bakit lalaki? O, eh, siyempre, nagtataka siya dahil lalaki nag-ahit sa kanya, minsan babae or bading. So, sabi ng kapatid niya, marunong yan dito, matagal na yan dito nag-ahit ng kilay nila an-an at nila Kingking. Ha? Kaya, yun, nung makita niya, inahitan ko yung pamangkin ko at yung ate niya, nakumbinsi na siya magpaahit. Naniwala na siya na marunong talaga tayo. Ah, <laughs> di ba? Yan talent natin, hindi na tayo basta marunong magupit. Marunong din tayo mag-ahit ng kilay ng mga kababaihan. Alright, sa mga gusto magpaahit dyan ng kilay, available tayo dyan. Pwede, pwede tayo mag-ahit ng kilay ng babae. Sim- uh, hindi naman ganun simple, pero marunong tayo. Kaya, hindi lang gupit, ahit na rin ang kilay. Kaya natin yan mga idol. Alright. So, hanggang doon na tayo mga idol. Maraming salamat, no? Hanggang susunod natin video. Sa ngayon, wala muna tayong tutorial. Next video na tayo mag-tutorial ng haircut. Maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli. Thank you.